Sa iba pang balita, arestado po ang dalawang lalaki sa magkahiwalay na barangay sa Malabon dahil sa iligal na pagpapaputok ng baril. Ang isa nahuli sa barangay Tinajeros noong Sabado matapos i-report ng ilang residente. Paliwanag po ng suspect, hinablutan daw siya ng kwintas kaya hinabol niya ang snatcher at apat na beses nagpaputok ng baril. Meron siyang permit to carry firearms outside of residence pero walang exemption mula sa COMELEC. Nakulong din po ang isang lalaking nagpaputok ng baril sa barangay Longos noong Biyernes. Wala siyang naipakitang kaukulang dokumento para sa kanyang baril. Wala rin siyang pahayag. Maharap po ang mga inaresto sa mga reklamo kaugnay sa election gun ban. Nagtipon-tipon ang mga kaanak ng ilang mga biktima ng extrajudicial killings para ilipat sa isang dambana ang kanilang mga nasawing mahal sa buhay. At may ulat on the spot si Darlene Cay. Darlene?
Connie, inilagak na rito sa Dambana ng Paghilom sa La Loma Catholic Cemetery ang labi ng labing walong biktima ng extrajudicial killings o E J K. Ito na ang ikaapat na inurnment ng E J K victims ng War on Drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Bukod sa misa, nagsalita rin sa isang maikling programa ang ilang kaanak ng mga nasawi. Emosyonal ang iba habang isa-isang inilagay ang urn kung nasaan ang kani-kanilang mga mahal sa buhay. Sabi ni Lorna, Makatunggal Aduan, twenty seventeen pa pinatay ng riding in tandem ang kanyang kapatid. Pero hindi pa rin naghihilom ang sugat na iniwan ng trahedya. twenty seventeen din namatay sa police operations ang anak ni alias Maria. Naninindigan siyang hindi nanlaban ang kanyang anak. Hanggang ngayon, umaasa pa rin daw siyang makakamit nila ang hustisya. Sabi ni Father Flavie Villanueva ng Project Paghilom, nasa limampung labi na ng E J K victims ang nailibing dito sa Dambana ng Paghilom. Silang pinatay ng mga vigilante at namatay sa police drug operations sa kasagsagan ng Oplan Tokhang o Giyera kontra Droga. Sabi ni Father Flavie, one hundred fifteen na labi na ang inexhume nila o hinukay para sa independent autopsy bilang bahagi ng pagkuha ng hustisya. Yung iba naman ay natatapos na ang limang kontrata o limang taong kontrata sa public cemetery, kaya imbis na mapunta sa mass grave, dito na nila inilalagay. Yan ang latest dito sa Caloocan. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, Darlene Cay.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay sa pamamaril ang isang babaeng nakatira sa gilid ng kalsada sa Bacolod City. Base sa investigasyon, bumibili ng sigarilyo ang babae sa Barangay tres nang targetin siya ng hindi pa kilalang mga sospek. Hinala ng pulisya, posibleng drug-related group ang nasa likod ng pagpatay. Ayon daw kasi sa live-in partner ng biktima, gumagamit ng iligal na droga ang kanyang kinakasama. Isa sa mga tinitingnang lead ng mga otoridad ang impormasyon na hinatid sundo raw ng isang S U V ang biktima isang araw bago mangyari ang insidente.
Bilang pagdiriwang naman ng National Art Month ngayong Pebrero, iba't ibang artist ang gumawa ng mga mural sa National Road ng Cabuyao, Laguna. Napuno ng kulay ang pader sa gilid ng kalsada. Tampok doon ang ganda ng kalikasan, tradisyonal na disenyo ng mga establishmento, saranggola at iba pa. Paraan daw ito ng lokal na pamahalaan para buhayin ang kultura sa lungsod. Isang linggo raw ang ginugol ng mga artist para gawin ang mural. Bukod dito, may exhibit din doon kung saan makikita ang mga obra ng iba't ibang artist.
Dugo ang nakahandusay at wala ng buhay ang lalaking ito matapos walang habas na pagbabarilin ng riding in tandem sa Rodriguez, Rizal. Nangyari yan pasado alas dos ng madaling araw kahapon sa isang karinderya sa Sitio Harangan, Barangay San Isidro. Ayon sa pulisya, kumakain ng twenty-five anyos na biktima ng siya'y barilin.
Biglang ang dumating itong suspect, dalawa na nakamotor, at uh, walang habas na pinaputukan yung ating uh, biktima. At uh, hinabol pa ito, doon sila nagpang-abot sa may C R kung saan ay doon na namatay yung ating uh, biktima.
Nagtamo ng mga tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima. Bakas pa ang ilang tama ng bala sa pintuan ng C R. Na-recover sa crime scene ang limang basyo ng bala. Wala raw C C T V sa lugar pero sa tulong ng mga saksi, natukoy ang pagkakakilala ng isa sa dalawang sospek. Base sa investigasyon, dati na raw nakulong ang biktima dahil sa droga.
Malaki ang posibilidad na drugs ang kanilang uh, pinag-ugatan nito at unsihan sa droga.
Patuloy ang manhunt operation sa dalawang sospek na maharap sa reklamong murder. Isa pang insidente ng pamamaril ang naganap naman sa Kasiglahan Village sa Barangay San Jose noong Miyerkules. Isang lalaking twenty-two anyos ang sugatan matapos barilin umano ng sumpak ng kanyang kapitbahay.
Nagkaroon sila ng biruan na hindi maganda at hindi nagustuhan ng suspect yung isinagot nung, nung uh, biktima natin at nagsabi maghintay ka lang. At uh, yun nga, uh, ilang sandali lang at kumuha nga ng sumpak. At uh, dalawang beses nga itong uh, binaril yung ating uh, biktima.
Nagtamo raw ang biktima ng tama ng bala sa ilang parte ng katawan kabilang ang dibdib. Kasalukuyan siya nagpapagaling sa ospital. Ayon sa pulisya, patuloy ang pagtunton sa sospek na nasa watchlist din daw ng barangay. Sasampahan siya ng reklamong frustrated murder. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay ang babaeng twenty-five anyos nang bumagsak sa Guimba, Nueva Ecija ang pinalilipad niyang helicopter. Nakita ang helicopter na nakalubog sa tubig sa isang palayan doon. Ayon sa Guimba Police, pasado alas singko ng hapon itong Sabado nang makarinig ang mga residente ng malakas na tunog sa lugar.
Base sa Civil Aviation Authority of the Philippines, bago mag alas diyes trenta ng umaga noong araw na iyon nang bumiyahe pa Baguio City ang chopper kung saan inihatid na pasahero ang babaeng piloto. Bago mag alas dose ng tanghali nang pumunta naman ito pa Binalonan, Pangasinan para mag-refuel. Iniimbestigahan pa ng C A A P ang sanhi ng pagbagsak ng helicopter. Hindi muna nila pinapabiyahe ang mga kaparehong aircraft ng Lion Air Incorporated na nagmamay-ari sa helicopter para magsagawa ng inspeksyon. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang kumpanya. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang kaanak ng nasawing piloto. Sa Amerika naman, kabilang ang uh, Pilipinong pulis na si Police Colonel Pergentino Malabed sa mga ginawan ng uh, makeshift memorial sa Washington, D C. Isa si Malabed sa mga nasawi sa banggaan ng isang eroplano at helicopter ng U S Army sa Virginia noong nakaraang linggo. Sa pag-alala sa kanya roon, isinama ang watawat ng Pilipinas. Nakabisita na rin sa memorial ang kanyang asawa. Animnapu't pito ang nasawi sa naturang banggaan na nangyari malapit sa Reagan National Airport. Hinahanap pa ang katawan ng labing dalawa sa kanila.